Ngayon po, may lalaro po tayo ng hide and seek. So, bawal po madaya. Ito po ako. Hindi po yan pwede. So, dapat po mahahanap niyo po ako. Yan po. Ito po ako. Pero hindi po pwede yan. Ito po ako. So, kapag po madaya ay walang twenty k followers, bibigyan ko kayo at lahat ng kaibigan ko, papafollow ko. Sige. Pag sabi ko pong go, ay mulat na. Okay po. Pikit na po. Pikit na po. Pikit na po. Okay po, mulat na po. Go! Five me na po. Five me na po. Di niyo po ako mahahanap. Comment nyo po kung nasan kayo. Ito po yung background ko. O, ini-isod ko po yan. Nasaan po ako? Go na po. Hanapin nyo na po ako. Yan po. Ito po yung background ko.